Ang kalangitan. Yan, hapon. Dahil sa biglang uh, paghangin kanina, ano? Ayan po, no, nagtumbaan yung ating uh, saluyot. Tsaka yung uh, papaya, oh, muntikan na, oh. Muntikang uh, tumumba. Ay po, buti na lang po ay may nakaharang na ito. Hmm? Muntikan nang tumumba yung ating uh, papaya. Ayan, oh. Tamo, gumilid na, oh. Muntikan na talaga. Oh, matibay, ah, hindi pa nalaglag yung bunga. Red Lady po ito, ah, matigas pa rin kahit ganyan na yung kanyang itsura. Tingnan natin yung ating mga sitaw. Buti naman ay hindi masyado na uh, perwisyo. O yan, oh. Mm-hmm. Saglit lang kasi pero lakas. Bigla-bigla po ang hangin sa kaulan. Akala ko ay uh, yan na si Bagyong Leon. At sana wag nang tumuloy dito si Bagyong Leon. Ayan oh, ayan ang kaulapan, oh. At tumumba na naman yung ating inayos-ayos. Kasi hindi nga po makakyat-akyat dahil sa hangin. Ayan oh, tumumba na naman, oh. Oh. Dahil sa lakas ng hangin kanina. Ay, sayang. Sana wag nabali. Yan, balik natin doon sa taas. Hmm. Dito na yun eh. Kaya lang sa lakas ng hangin. Ayan, paikot natin. Hmm. Yan. Hindi ka, buti hindi gaano na tumbaan. Oh, doon banda, umislide din yung tulos dito. Umislide, oh.
Mislide. Dumulas. Oh. Hmm, ang original niya ganyan, oh. Oh. Hmm, kumusta lang buwan, oh, bunga. Hindi yun ah. Parang kulubot ah. Namumunga na rin yung ating tanim dito. Hmm. Hindi tayo makapag-spray-spray dahil uh, panay-panay ang ulan. Hihinto ulan. Hindi po magandang bunga. Hmm. Pero napakarami oh. Oh, may tayangaw mga kalingap oh. Subukan ko kayo mag-spray mamayang gabi. Titingnan ko yung panahon. Kung hindi po ulan mamaya o ngayon, hapon, gabi, ay uh, i-sprayan ko na to. Tinatayangaw pala. Mm-hmm. Pakan muna natin to. Ayan. Daming bunga, kaya lang tatayangaw. Yung balak natin gawing binhi, ano na naman, dahil uh, itim po ito, itim. Ayun, ang gagawin natin mga kalingap ay ang uh, pagtatanim ng sitaw ulit dito sa ating uh, nilinisan dito, katabi ng talong-talongan. At subukan natin magtanim. Kahit isang plat lang muna. Sunod-sunod rin natin, sunod-sunod. Kahit hindi pa gaano na linis. Yan. O naayos yung mga yan, tulos-tulos. Dahil sa laging ulan ng ulan. Dito na tayo magtanim. So ito yung binhi natin, ano? Ang binhi natin na yan ay uh, yung galing din dito. Tingnan natin kung uh, okay okay. Dahil yung ating tanim doon na uh, ayan, kagaya nito ay uh, okay naman. Saka doon.
For the past few years, we experienced different calamities. Calamities that changed our lives. Agriculture plays a vital role, especially in this kind of pandemic. Most of the people were more focused on engaging in this field. People find a new hobby by planting plants and vegetables. Through this, it will help us provide our needs and to bring back the healthy environment we have before.
Kwento ng bagong pananaw. Sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, ang pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahuhusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, patubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Siguradong pagkain sa buong bansa. Siguradong pagkain sa buong bansa. Siguradong pagkain sa buong bansa.
Ito po yung isang plat. Uh, ay ginawa po natin ay hindi na po tayo nagbaktaw. Hindi tulad nung unang tanim natin na binaktaw-baktawan natin ng istagisa. Ngayon po ay uh, lahat po na butas ay mayroon ng uh, tanim na sitaw. At for sure, no, para, para sigurado ay dinagyan natin ng tagdadalawang uh, seeds. So natapos na rin ang isang uh, plot. Uh, sunod naman na araw yung uh, plot na iba, no. At uh, patutubuin muna natin to para makita natin kung uh, okay yung uh, tubo. Kasi kung okay naman yung tubo, halos tumubo lahat ay uh, isa-isahin na lang natin ng pagtatanim. Isa-isang buto na lang ang paglagay natin sa butas. Okay, so that's for it, no, ang ating uh, vlog for today. Thank you very much po sa inyong lahat. Salamat po sa panonood at salamat sa mga organic subscribers natin. Maraming maraming salamat. Thank you very much. So, grabe, oh, tubig pa po ito. Tubig. Maraming maraming salamat po sa hindi pag-skip ng ads. Thank you very much. At salamat Team Kalingap. Salamat Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab. At ng uh, buong team. God bless sa ating lahat. At sa ating mga sponsors, subscribers, followers sa ating uh, Facebook page, COCOMARTY. Thank you, thank you. So pansamantala, tayo muna magpapaalam. At yung ating manok ay kinakain yung sitaw. Yan. Hindi natin kinukulong dahil uh, wala may pakain. Sana pagkulong natin to. Bye-bye, bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat. Parang hindi ulan. So ito, tayo po ay uh, mag-spray ng uh, pangtayangaw o ka-insekto. Yan, daming tayangaw kasi.
Ang kalangitan. Yan, hapon. Katapos ng mga isang linggong ah, ulan, bagyo. So yan po ang ating ah, panahon ngayong hapon. Ngayon, dapit hapon na. So ang ganda oh.